Ano mas okay? Mag-franchise o magtayo ka ng sarili mong negosyo? Nalilito ka ba kung alin dyan yung pipiliin mo? Yan yung pag-uusapan natin sa araw na ito. Tara, samahan niyo ako. Pero bago yan, share ko muna yung pinagdaanan ko dyan. Way back 2015, nag-start akong mag-franchise ng negosyo. So, yun yung travel tours, ticketing business. Uso yan dati. Kasi mahilig mag-travel ang mga Pilipino, diba? Ang nangyari, tinag-franchise ako niyan. Kalaunan, di rin siya nagtagal. So, after 2 years, nagsara din siya. Nag-close siya year of 2017. After that, di ba, close na. So, ang sakit-sakit nun kasi first negosyo ko yun na talagang nag-ipon. Yung pinag-ipunan ko, nawala lang sa isang iglap. Diba? Tapos, after a year, yan, may bagong negosyo na naman, nag-offer, ganyan-ganyan. E di, sa umpisa, natakot ako kasi mamaya mag-fail na naman siya. E dito na, yung uncle ko, may laundry shop siya. So, ang ginawa niya, share niya yung knowledge niya sa pag-handle ng laundry. So, ni-train niya ako. So, nag-train ako dun sa laundry shop nila para malaman kung paano yung process nun, paano yung mga dapat gawin, machine, simula sa operation. December 2018, nag-start na ako mag-open ng laundry shop. Yan nga yung si Husayan Laundry sa Quezon City. Ayan, shoutout ko lang yung uncle ko na nagturo sa akin paano mag-operate ng isang laundry. Ayan, Pat Morados. Ayan guys, nakita nyo ba yung difference ng dalawa? Yung franchise at saka yung sariling negosyo? Ano sa tingin nyo mas okay? Kayo na sumagot. Para sa akin, mas maganda yung ikaw mismo gagawa ng sarili mong negosyo kaysa sa mag-franchise ka. Unless, ipa-franchise mo is yung mga malalaking company na, kagaya ng Jollibee, McDo, 7-Eleven, etc. Ayan. Pwede mo pa yung i-franchise. Pero, mas mahal yung ano nun, franchise fee. Pag may sarili kang negosyo, malaya kang baguhin kung ano man yung gusto mong baguhin doon.
Sa franchise kasi wala ka na ibang pwedeng baguhin dun eh. Kahit gusto mo man baguhin, naka-stick na siya sa ganun eh. Kasi yun na talaga yung na-build ng brand na pinranchise mo. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako si Chin, isa ako entrepreneur, owner ni Usayan Laundry sa Quezon City, at marami na rin akong pinagdaanan na failures sa buhay negosyante. At kung natapos mo tong video na to, thank you! At kung may natutunan ka naman sa video na to, please like mo na at i-share mo na rin at mag-subscribe ka na rin para sa mga susunod pang mga videos. Thank you!